Ayan, nihao mga kabayan, wailaw dito sa Taiwan. Ayan, ngayong, ngayong araw na ito po ay magluluto po ako ng adobong baboy sa calamansi. Ayan, gagayatin po muna natin itong ating karneng baboy. Ayan, at natapos na natin gayatin ang ating karneng baboy. Ngayon ay dadako naman tayo sa ating mga panglahok. Ayan, kailangan po natin ng calamansi. Ano po yan? thirteen piraso. Din po natin ng dahon ng laurel, toyo, oyster soy sauce, asukal. Yan, itong asukal na ito po ang ating gagamitin. Kailangan din po natin syempre ng paminta. Lagyan din po natin ng kaunting pangpalasa. Yan, magic sarap. Syempre, hindi po mawawala ang ating bawang. Ayan, apat na bawang po ang aking gagamitin. Ngayon po ay timplahan na po natin ng ating baboy. Ayan po, calamansi, oyster sauce, toyo, paminta. Yan, ilagay na din po natin ang ating dahon ng laurel, ang ating pong asukal, at ang ating magic sarap. Yan, ilagay na po natin ang ating bawang. Yan. Tapos, halu-haluin po natin siya. Atin po muna siyang tatakpan at ilalagay po natin sa ating ref. Po, pagkalipas po ng ilang oras ay atin na po siyang lulutuin. Yan, magpainit na po tayo ng ating kawali. At atin na pong lulutuin ating adobong baboy sa calamansi. Ayan, at ilagay na po natin siya sa ating kawali. Ayan. Papakuluan lang po ulit natin siya. Papakuluan lang po natin siya.
Papakuluan lang po natin siya sa maliit na apoy para po mas pumasok yung lasa sa loob ng ating karne. Ayan. Mag-add na po tayo ng kaunting tubig. Ayan. Hayaan lang po natin siya. Halo-halo lang ng konti. Tapos, ayan, takpan po muna natin. Check po natin ang ating karneng baboy kung siya po ba ay malambot na. Masarap po ito yung malambot na malambot na ay. Yung nahiwalay na yung ano. Check po natin yung isa. Ayan, medyo maganit pa po. Nalaban pa. Maganit pa, maganit pa. Ayan. Balikan po ulit natin siya mamaya. Saktong-sakto pong panghapunan. Na po siya after thirty minutes. Check na po ulit natin. Ayan. Hindi po ba? Ayan, medyo natutusok na po. Tamang-tama lang po yung kanyang sabaw. Pagkaiga po nito, ay luto na din. Ayan po, oh. Mapapadami na naman po ang kain ko at ng aking amo. Mahilig din po siya sa adobong baboy. Ayan po. Paiga-igahin lang po natin siya at okay na. At yan, meron na po tayong masarap na adobong baboy sa calamansi. Ayan. Saktong-sakto po ito sa ating panghapunan.